Sa dulo ng isang masukal at liblib na baryo na halos hindi maabot ng mga signal ng radyo, nakatayo ang isang maliit ngunit matibay na bahay na yari sa kahoy at yero. Doon naninirahan si Mang Kadyo, isang matandang binata sa edad na 45. Malaki ang katawan nito, batok sa gawaing pisikal, at bagamat may puti na ang ilang hibla ng kanyang buhok, buo pa rin ang tikas nito sa paningin ng maraming taga-baryo. Bago pa lamang sa lugar si Mang Kadyo. Lumipat siya roon mula sa syudad, dala ang iisang yaman na hindi matutumbasan ng ginto para sa mga taga-baryo, isang telebisyon. Sa lugar na iyon, wala ni isang bahay ang may kuryente, maliban sa kanya. Nagpagawa siya ng solar panel sa bubong, kaya't nagkaroon siya ng kakaibang kapangyarihan, ang makapagbigay ng aliw at tuwa sa buong baryo. Araw-araw pagsapit ng hapon, sunod-sunod nang dumarating ang mga kabataan, mga binata at dalaga, bitbit ang mga banig, prutas, at minsan ay kakanin bilang pasasalamat. Nakaugalian na nilang magsiksikan sa maliit na sala ni Mang Kadyo, sabay-sabay na nanunood ng mga teleserye, cartoons, at minsan ay mga pelikula mula sa kanyang koleksyon ng lumang DVD. Ngunit sa likod ng masayang pagtitipon ay may isang dalagang laging nahuhuli ng uwi, si Gracia, isang 18 taong gulang na anak ng mag-asawang magbubukid. Tahimik siya kung ihahambing sa iba, ngunit malalim ang kanyang mga mata tuwing nakatingin kay Mang Kadyo. Kapag tapos na ang palabas at nag-alisan na ang iba, magpapaalam siya ng kunway magliligpit pa ng mga gamit. Kapag sila na lamang ni Mang Kadyo sa loob ng bahay, tahimik siyang uupo sa tabi nito, hanggang sa dumating ang gabing hindi na siya tumabi, kundi kumandang sa matanda habang patuloy na nanonood ng palabas. Sa unay nalito si Mang Kadyo, nahiya, at tinangkang umiwas. Ngunit tila mainit ang hangin sa baryong iyon, at sa init ng katawan at damdaming matagal ng tigang, ay unti-unting bumigay ang puso ng matanda. Hindi ito isang lihim na nanatili sa dilim. Sa kabila ng agwat ng kanilang edad, naging lantad ang pag-ibig ni Gracia kay Mang Kadyo. Maraming chismis, maraming bulong. Ngunit sa huli, ang mga magulang ni Gracia mismo ang nagsabing, kung siya ang nagpaligaya sa aming anak at di niya ito sinaktan kailanman, bakit hindi? Hindi pala kwento si Mang Kadyo. Kaya't para sa mga taga-baryo, siya isang palaisipan. Wala siyang asawa, anak, o kahit bisitang dumarating mula sa labas. Ang tanging alam lang ng lahat, mula siya sa syudad, may sariling kita, at mabait sa bata. Pero sa gabi, habang nagsosolo sa kanyang bangkong kahoy, binabalikan niya ang mga alaala, ang bigong pag-ibig, ang maingay na lungsod, ang trabahong sa kabila ng sweldo'y unti-unting sumira sa kanyang damdamin. Nagdesisyong lisanin ang lahat, bitbit lamang ang ilang gamit, at piniling manirahan sa tahimik na baryo kung saan ang tunog lang ng kuliglig ang maririnig tuwing gabi.
Ang simpleng pamumuhay ay unti-unting gumamot sa kanyang kaluluwa. Ngunit hindi niya inakala na sa simpleng pagpapalabas ng cartoons at drama ay isang dalaga ang makakagambala sa katahimikan ng kanyang puso. Isang gabing payapa, matapos ang panunood ng pelikula, isa-isa nang nagsiuwian ang mga kabataan. "Salamat po, Mang Kadyo." Sigaw ng isa. Ngunit gaya ng dati, naiwan si Gracia. Tahimik siyang nakaupo sa gilid ng banig. Nakapulupot sa kanyang balikat ang manipis na balabal, at ang kanyang mahabang buhok ay humapay sa kanyang balakang. "Ay, umuulan pala," sambit ni Gracia habang nakatanaw sa labas. "May payong ako, kung gusto mo nang umuwi," alok ni Mang Kadyo. "Pwede po ba akong magpahinga muna rito? Baka tumila rin." Hindi na sumagot si Mang Kadyo. Alam niya ang ibig sabihin ng mga salitang iyon, at ang katahimikang sumunod ay panang sigalot sa damdamin. Ngunit nang sa wakas ay muling maupo si Gracia, hindi sa kanyang tabi kundi sa kanyang kandangan, doon na niya naramdaman ang init na matagal niyang tinabyunan sa kanyang pagkatao. Mabilis kumalat ang bulong sa baryo. May mga nagsasabing mali, may ilan namang nagsabing, eh kung totoo ang pagmamahalan, anong masama? Ngunit may isang binatang hindi mapalagay, si Kaloy, isang tricycle driver na matagal nang may gusto kay Gracia. "Matandang binata ka, Mang Kadyo, pero wag mong sayangin ang tiwala ng mga tao rito," ani Kaloy minsang magkasalubong sila sa kanto. Ngunit ngumiti lang si Mang Kadyo. Hindi siya sanay sa gulo, ngunit handa siyang ipaglaban ang nararamdaman. Sa bawat araw na lumilipas, lalong tumibay ang kanilang samahan ni Gracia. Tanggap ito ng magulang ng dalaga, lalo na't nakita nila kung gaano ito alagaan ni Mang Kadyo. Wala itong halong kahalayan, pagkalinga lang, at tunay na pagmamahal. Ngunit isang araw, dumating ang isang bisita mula sa syudad, isang babae, medyo may edad, nakapantalon at may dalang bag. "Kilala mo pa ba ako, Kadyo?" Tanong ng babae. "Ako si Luz, ang dati mong nobya." Natigilan si Gracia. At sa unang pagkakataon, nasaktan siya. May bahagi pala sa nakaraan ni Mang Kadyo na hindi pa niya alam. Sa unang beses mula nang sila'y naging malapit, umuwi agad si Gracia matapos ang panunood. Hindi na siya nagpaiwan, hindi nag-iwan ng banig, at hindi rin tumingin kay Mang Kadyo habang papaalis. Tahimik ang buong bahay ni Mang Kadyo kinagabihan. Ang dating buhay na sala ay tila nanahimik kasama ng puso ng matanda. Samantalang sa loob ng kanyang silid, nakaupo si Luz, ang babaeng minsang minahal at muntik na niyang pakasalan. "Matagal kong inipon ang lakas ng loob para puntahan ka," ani Luz, sabay tingin sa lumang larawan nila ni Kadyo. "Pero nakita kita dito, masaya ka. Malinaw sa akin kung saan ako lulugar. Bakit ka talaga nandito, Luz?" Tanong ni Mang Kadyo habang nagkakape. "Gusto ko sanang subukang muli, pero huli na yata, no?" Tahimik lang si Kadyo. Hindi na siya sumagot. Tinanggap niya si Luz bilang isang bahagi ng kanyang lumipas, hindi na bilang hinaharap.
Kinabukasan, hinarap ni Mang Kadyo si Gracia sa gilid ng ilog kung saan madalas itong naghuhugas ng labahin. "Pasensya ka na sa bisita ko kagabi," ani Kadyo, halos pabulong. "Wala naman akong karapatang magselos, Mang Kadyo," sagot ni Gracia, hindi man lang lumilingon. "Pero ako ang may karapatang magpaliwanag. Dumating si Luz hindi para guluhin tayo, kundi para magpaalam sa kung anong matagal ko nang iniwan." Saglit na katahimikan. Hanggang sa lumapit si Kadyo sa likod ni Gracia, hawak ang isang maliit na kahon. "Hindi ako marunong mag-propose gaya ng sa pelikula. Pero ito, singsing to mula sa aking ina. Isa lang tanong ko, Gracia." Humarap na si Gracia. Namumugto ang mata. "Gusto mo bang maging asawa ng isang matandang binata na may lumang telebisyon at puso lang ang kayamanang maibibigay?" Mabagal pero malinaw ang pagngiti ni Gracia. "Gusto kong makanood habang nakaupo sa kandungan mo, habang buhay." Walang engrandeng kasal. Ngunit ang buong baryo ay saksi. Sa gitna ng palayan, sa ilalim ng araw, nagsama si Mang Kadyo at si Gracia sa isang payak ngunit masayang seremonya. Ang altar ay gawa sa kawayan, at ang tugtog ay mula sa mga tambol ng kabataan sa baryo. Tinanggap ng lahat ang kanilang pagsasama. Maging si Kaloy, ang dating seloso, ay ngumiti at nagsabing, "Mahalaga lang naman, masaya si Gracia." Ang gabi ng kasal ay sinabayan ng pinakamasayang panunood ng telebisyon sa bahay ni Mang Kadyo. Halos buong baryo ay nandoon, pero ang pinakamahabang panunood ay naganap matapos silang magsipag-uwian. Magkatabi sa banig si Gracia at Kadyo, habang tumutugtog ang closing song ng isang lumang pelikula. Ilang buwan ang lumipas, lumalaki na ang tiyan ni Gracia. May bago nang inaabangan ng buong baryo, ang anak ni Mang Kadyo at Gracia. At syempre, ang bagong telebisyong dinala ni Mang Kadyo galing syudad, mas malinaw at mas malaki. Pero kahit may bago, ang lumang bangko pa rin ang paboritong upuan ni Gracia, ang mismong upuan kung saan unang sumibol ang isang pag-ibig na walang edad, walang hadlang.